Sige! Subukan mo umihi sa punso ko! Puputulin ko kaligayahan mo! Sige! Umalis ka na!
Naku po, nuno sa puso! Hindi na po! Patawad po!
Umalis ka na! Alis!
Patawad! Ah! Ah! Ano ko?
Ano, nakita nyo?
Wala, boss eh. Wala, boss eh.
Ikaw, Danny!
Boss, no, no, nuno sa puso! Ah! Nuno sa puso! Ayaw, ayoko na!
Oh, pareho. Oh. Ha? Kaya ko.
Hoy, tol, skateboard ko yan ah!
Pare, si Junior yun ah!
Nakawala eh! Boss, ayun yung bisikleta ko.
Hindi lalayo yung mga yan. Danny, dilat mo yung mga mata mo. Nandyan lang yung mga yan. Gago!
Aray ko! Aray ko!
Anong ginagawa mo?
Boss, sabi mo, dilat ko mata ko.
Puro kalokohan.
Aray ko.
Okay. Diyan ka maghanap. Dito naman ako.
Sige! Subukan mo umihi sa punso ko! Puputulin ko kaligayahan mo! Sige! Umalis ka na!
Naku po, nuno sa puso! Hindi na po! Patawad po!
Umalis ka na! Alis!
Patawad! Ah! Ah! Ano ko?
Ano, nakita nyo?
Wala, boss eh. Wala, boss eh.
Ikaw, Danny.
Boss, no, no, nuno sa puso! Ah! Nuno sa puso! Ayaw, ayoko na!
Cora? Cora?
Clark! Nandito ako sa harap mo!
Cora? Ba't ka nagaganyan? Ano ka ba ba to?
Tumigil ka! Uy!
Eh, nasa ka ba talaga?
Nandito ako, Clark! Sa harap mo!
Cora? Cora? Paano ko na tubunan ng lupa? Teka, ako bahala. Sandali.
Clark, nandito ako sa taas!
Sa, sa, sa taas?
Sa taas ng puno!
Ano pinipitas mo dyan?
Ikaw, anong hinahalukay mo dyan? Baba mo ako dito!
Tutulong ka na! Oh, talon!
Ano? He! Baba mo ako!